Maligayang pagdating sa Zihuatanejo, Casey Hamlin, T L T L T L, Mexico. Isang tahimik na lugar na nakatago sa gilid ng karagatang Pasipiko. Dati, ang Zihuatanejo ay isang maliit na nayon ng mangingisda. Kahit na mas kilala na ngayon, nananatili pa rin ang dating ganda nito. Dito, pwede kang magpahinga sa ilalim ng mainit na sikat ng araw, makinig sa mahinahong tunog ng alon, at kalimutan ang lahat ng problema. Hindi tulad ng kalapit na Ixtapa, mas orihinal ang pakiramdam sa Zihuatanejo. Ang si kalye dito ay makulay, ang gigila kaibigan, at ang look ay kalmado, perpekto para sa paglangoy. Para itong isang tahimik na maliit na daungan sa Mexico. Ang bayan na ito ay nasa isang magandang kurbadang look kung saan ngay saan makikita mo ang mga bangka na nakaangkla at ang nakamamanghang paglubog ng araw. Ang buhay dito ay mabagal. Ang mga tao ay naglalakad ng dahan-dahan, hindi nagmamadali, tulad ng paglalakad sa isang payapang tabing dagat. Ang hangin dito ay uh, mainit at uh, komportable. At uh, pagdating mo pa lang, mararamdaman mo na ang uh, kapayapaan. Hindi magtatagal, mararamdaman mo na parang nasa bahay ka. Hindi kasing sikat ang uh, Zihuatanejo tulad ng ibang lugar sa Mexico, at iyon ang nagpapaspecial dito. Ito ay nananatiling isang nakatagong sikreto. Ito ay isang perpektong lugar para sa mga naghahanap ng tunay na karanasan sa kultura at tahimik na kagandahan. Dito, makikita mo ang totoong Mexico. Naglalakad ka man sa dalampasigan, kumakain ng sariwang isda, o nanonood ng paglubog ng araw, makikita mo ang kapayapaan dito. Ang maliliit na kalye at makukulay na gusali sa bayan ay nag-aanyaya sa iyo na maglakad-lakad ng dahan-dahan. Ang Zihuatanejo ay hindi lang lugar para magpakuha ng litrato, kundi lugar para gumawa ng mga alaala. Mananatili ang lugar na ito sa puso mo at magpapaalala sa iyo na magpahinga. Dito, pwede kang mamuhay ng buo sa kasalukuyan at tamasahin ang maliliit na bagay sa buhay. Ang kalmadong tubig ng look at ang mainit na pagtanggap ng mga lokal ay magpaparamdam sa iyo na nasa bahay ka. Iyan ang ibig sabihin ng maligayang pagdating. Hindi lang ito isang lugar ng bakasyon, kundi isang tahimik na kanlungan na naghihintay na matuklasan mo. Kung naghahanap ka ng tunay na karanasan, makikita mo ito dito. Nag-aalok ang Zihuatanejo ng isang espesyal na kombinasyon ng natural na kagandahan at tunay na kultura.
Kaya tuklasin natin ang magandang lugar na ito ng magkasama. Ang iyong paglalakbay tungo sa kapayapaan at kagandahan ay magsisimula na. Kung gusto nating mas maintindihan ang Zihuatanejo, kailangan nating tingnan ito mula sa itaas, di ba? Isipin mo, nakatayo ka sa tuktok ng burol, tapos tinitingnan mo ang baybayin para siyang perpektong berdeng ngiti na napapalibutan ng malalagong berdeng burol. Ang tubig ay nag-iba ng kulay mula sa malalim na asul hanggang sa turkesa, malapit sa baybayin. Kumikinang na parang mga diamante sa ilalim ng araw. May mga maliliit uh, na bangka ng mangingisda at mga sailboat na nakakalat sa tahimik na tubig. Parang isang postcard, alam mo ba? Ang mga ginintuang dalampasigan ay umuukit sa pagitan ng mga burol at ng dagat. Protektado mula sa mga alon dahil sa kakaibang hugis ng baybayin. Ang natural na baybayin na ito ay uh, nagpapatahimik sa tubig, parang isang uh, malaking, magandang swimming pool. Mula sa itaas, makikita natin ang mga pulang bubong at mga liku-likong kalsada ng bayan na umaabot sa baybayin. Ang pangunahing pier nito ay umaabot sa baybayin at iyon ang sentro ng pang-araw-araw na buhay doon. Alam mo ba, lahat ay mukhang maayos, tahimik at maganda, parang isang matamis na maliit na bayan sa tabi ng dagat. Ang tanawin ay nagbabago sa buong araw, di ba? Mula sa katahimikan at sariwang umaga hanggang sa kislap ng hapon. Ang mga burol ay yumayakap sa baybayin na nagbibigay ng pakiramdam ng seguridad at pagiging pribado. Mula sa pananaw na ito, makikita natin kung paano nagkakaisa ang bayan at ang kalikasan na bumubuo ng isang kumpletong komunidad. Simple ang istruktura nito, ngunit bawat maliit na detalye ay nagdaragdag sa kagandahan nito. Parang isang hand-carved na cuckoo clock mula sa Black Forest, ganoon. Ang kagandahan ng Zihuatanejo ay pinakamalinaw na nakikita mula sa espesyal na pananaw na ito. Dito, ang lupa, dagat at langit ay nagkakaisa ng maganda. Ang protektadong baybayin na ito ang puso ng bayan at iyon ang bumubuo sa karakter at pang-araw-araw na buhay dito. Ang pagtingin sa Zihuatanejo mula sa itaas ay isang mahusay na paraan upang simulan ang ating paglalakbay, di ba? Inihahanda tayo nito para sa lahat ng bagay na mararanasan natin dito.
Isang hindi malilimutang tanawin, isang tunay na mahiwagang pagpapakilala sa lugar na ito. At ngayon, bumaba na tayo at tuklasin ang bayan. And again, Sage ang sentro niyayan ng Zihuatanejo, ang El Centro. Ang mga kalye dito ay gawa sa maliliit na bato na may makukulay na gusali at namumulaklak na mga bulaklak sa paligid. Sa bawat kanto, may bagong matutuklasan. Minsan, maliliit na tindahan ng gawang kamay, minsan naman, komportableng lokal na cafe, o kaya naman, ang nakangiting mukha ng mga residente. Ang Paseo del Pescador o ang daanan sa tabing dagat ay perpekto para sa paglalakad sa umaga o para panoorin ang magandang paglubog ng araw. Sa isang banda, may tahimik na tubig ng luk na may mga bangka, at sa kabilang banda, may mga kainan at maliliit na tindahan. Napakatahimik ng lugar na ito. Walang matataas na hotel, tanging ang simpleng ganda lang ng maliit na bayang ito. Karamihan sa mga gusali ay isa o dalawang palapag lang at pininturahan ng maliliwanag na kulay na nagbibigay ng masayang pakiramdam. Ang mga bulaklak na nakabitin mula sa mga balkonahe ay nagpapaganda at nagpapakalma sa bayan. Ang Zihuatanejo ay isang ligtas na bayan at ang mga tao ay napakababait. Parang nasa sariling bahay ka lang. Lahat ay kayang lakarin mula sa pangunahing plaza hanggang sa tabing dagat. Ilang uh, minuto lang ang uh, kailangan. Ang takbo ng buhay dito ay mas uh, mabagal. Makakaramdam ka ng pagpapahinga at mabilis kang uh, masasanay sa katahimikan ng bayang ito. Humihinto ang mga tao para magkwentuhan, para tingnan ang tanawin ng look o para panoorin ang mga mangingisda habang nagtatrabaho. Walang malalaking atraksyon dito. Tanging ang simpleng kaligayahan lang ng pang-araw-araw na buhay sa tabing dagat. Ang ganda ng bayang ito ay nasa maliliit na bagay tulad ng tawanan sa plaza, ang amoy ng sariwang tortilla o ang tunog ng alon malapit sa dalampasigan. Dito, madali mong masisiyahan ang bawat sandali. Inaanyayahan ka ng Zihuatanejo na mag-relax at tamasahin ang bawat hakbang. Ang tunay na alindog nito ay nasa ordinaryong sandali ng pang-araw-araw na buhay. Dito mo matutuklasan ang tunay na kapayapaan. At ngayon, tuklasin natin ang mga dalampasigan na nagpapaspesyal sa Zihuatanejo. Ang bawat dalampasigan dito ay may sariling ganda.
Yung mga beach do sa Zihuatanejo, bawat isa ay may sariling ganda. Napakagandang regalo talaga nito. Ang Playa La Ropa ay malawak at mahaba, perpekto para sa mga pamilya. Malambot ang buhangin, kalmado ang tubig, at may kwento pa tungkol sa mga telang seda na nakarating dito. Pwede kang lumakad ng malayo sa tubig nang hindi nag-aalala na masyadong malalim, kaya't perpekto ito para sa paglangoy at pagre-relax. Ngayon, ang Playa Las Gatas naman ay maliit at medyo tagong lugar. Maaari kang pumunta dito sa pamamagitan ng paglalakad sa isang batong daanan o sa pagsakay ng water taxi. Dito, may mga coral reef na nagpoprotekta, kaya malinaw at kalmado ang tubig. Tamang-tama para sa snorkeling at makita ang magagandang isda. At um, panghuli, sa Ixtapa, mayroon tayong Playa El Palmar. Ito ay isang mahaba at tuwid na beach na may malalaking alon at matataas na puno ng palma. Dito, maraming malalaking hotel at maraming tao. Iba talaga ang beach na ito sa katahimikan ng Zihuatanejo. Bawat beach ay nag-aalok ng iba't ibang karanasan. Ang La Ropa para sa pagre-relax, ang Las Gatas para sa paggalugad sa ilalim ng tubig, at ang El Palmar para sa iba't ibang aktibidad. Sa La Ropa, subukang umupo ng relax sa ilalim ng payong habang umiinom ng malamig. Sa Las Gatas, pwede mong galugarin ang mga coral reef gamit ang iyong snorkel. Samantalang sa El Palmar, saksihan ang mga alon ng Pasipiko na humahampas sa dalampasigan. Binibigyan ka ng Zihuatanejo ng kalayaan na pumili ng sarili mong bakasyon sa beach. Kung naghahanap ka man ng katahimikan o kasiglahan, siguradong makikita mo ito dito. Ang pagkakaiba-iba na ito ang nagpapaganda sa bawat paglalakbay. May beach para sa bawat panlasa at para sa bawat manlalakbay. Yan ang ganda ng mga beach ng Zihuatanejo. Ngayon, tingnan natin kung paano hinuhubog ng dagat dito ang pang-araw-araw na buhay at ang lutuin sa lugar na ito. Sa Zihuatanejo, nagsisimula ang bagong araw kasama ang mga mangingisda sa pantalan ng bayan. Bago pa sumikat ang araw, ang maliliit na bangka na tinatawag na pangas ay nasa dagat na. Sinusunod nila ang lumang tradisyon na nag-uugnay sa bayan sa pinagmulan nito. Pagsapit ng tanghali, bumabalik ang mga bangka na may sariwang huling isda, tuna, bonito, at maging red snapper. Wow! Para itong paraiso para sa mga mahilig sa seafood.
Nag-uunahan ang mga lokal at chef para makuha ang pinakasariwang isda at gawin itong masasarap na pagkain. Para itong farmer's market, pero puno ng pinakamasarap na seafood. Ang yaman ng dagat, ang puso ng lutuin sa Zihuatanejo. Huwag kalimutang subukan ang tiritas de pescado. Ito ay manipis na hiwa ng isda na niluto sa kalamansi, sibuyas at sili. Parang lokal ceviche, pero ang sarap talaga. O kaya, subukan mo ang pescado a la talla, inihaw na red snapper sa mainit na uling na may maanghang na pula at berdeng sarsa. Siguradong mapapalaway ka. Mula sa simpleng seafood shacks sa tabi ng dagat hanggang sa mga eleganteng restaurant, ang sariwang seafood ay nasa lahat ng dako. Dito, ang pagkain ay hindi lang basta pagkain. Ito ay kultura, komunidad, at ang dagat. Lahat ay nagkakaisa ng perpekto. Ang bawat pagkain ay mag-uugnay sa iyo sa ritmo ng bayan, parang isang masarap na tanghalian ng linggo kasama ang pamilya. Ang lasa ay sariwa, malakas, ano mo malilimulan. Ang uh, pagbabahagi ng pagkain sa tabi ng dagat, ito ang tunay na buhay sa Zihuatanejo. Ang tradisyon ng pangingisda dito ay buhay sa bawat sulok. Ito ang simpleng kaligayahan na nagpapaganda ng buhay dito. Ngayon, tingnan natin kung saan ka pwedeng manatili para masulit ang lahat ng ito. Ang Zihuatanejo ay mayroong para sa lahat. Alam mo yan. Zihuatanejo ay isang lugar sa para sa lahat ng uri ng biyahero, anuman ang inyong budget. Pwede kayong manatili sa mga hotel na pinapatakbo ng pamilya sa sentro ng bayan para maranasan ang tunay na buhay ng mga lokal at malapit sa mga tindahan at kainan. Kung mahilig kayo sa dagat at dalampasigan, pumili kayo ng bungalow sa burol o isang magandang boutique hotel malapit sa Playa La Ropa o Playa Madera na may tanawin ng napakagandang look. Maraming tirahan dito ang may uh, magagandang hardin na magpaparamdam sa inyo na nasa sarili ninyong paraiso. Kung naghahanap kayo ng karangyaan, marami rin ditong mamahaling hotel na may infinity pool na tanaw ang dagat at pribadong terasa na akma sa kalikasan. Kahit na mga mararangyang tirahan, pinapahalagahan pa rin dito ang kapayapaan, privacy, at ang simple ngunit magandang tanawin.
Kung nag-iisa kayong naglalakbay, kasama ang pamilya o magkasintahan, tiyak na makakahanap-hanap kayo ng angkop na lugar para manatili. Pwede kayong umarkila ng simpleng kwarto, isang maliit at komportableng apartment, o isang marangyang romantikong suite. Ang iba't ibang uri ng tirahan dito ay siguradong magpaparamdam sa lahat na parang nasa sariling tahanan. Ang Zihuatanejo ay hindi lang para sa isang uri ng turista, kundi para sa lahat ng nagmamahal sa kagandahan at kapayapaan. Ang mainit na pagtanggap dito ang nagpapatingkad sa lugar na ito. Saan man kayo manatili, palagi kayong malapit sa dagat. Naghihintay ang inyong tahanan sa Zihuatanejo. At ngayon, tapusin natin ang araw na ito sa isang bagay na hindi malilimutan. Habang lumulubog na ang araw, nag-iba ang ganda ng Zihuatanejo, alam mo ba? Ang kalangitan ay magiging kulay kahel, rosas at lila na sumasalamin sa tahimik na tubig. Pwede kang umupo at mag-relax habang pinapanood ang magandang paglubog ng araw na ito sa dalampasigan o sa isang cafe sa tabing dagat. O kaya sumakay sa isang bangka para sa sunset cruise at tingnan ang paglubog ng araw sa likod ng mga burol habang ang bayan ay nagsisimulang magliwanag sa kumikinang na ilaw. Ang paglubog ng araw dito ay hindi lang magandang tanawin, kundi isa ring sandali ng kapayapaan at kasiyahan. Kapag papalubog na ang araw, bumabalik ang mga bangka sa daungan at ang mga tao ay nakatingala sa kalangitan. Ito ay pangkaraniwan, pero magiging isang alaalang hindi mo malilimutan. Ang Zihuatanejo ay puno ng magagandang sandali tulad nito. Alam mo ba? Maliwanag na araw, tahimik na dagat, at paglubog ng araw na hindi mo makakalimutan. Ang lugar na ito ay uh, hindi lang masaya para sa bakasyon, kundi isang lugar din kung saan makakabalik ka sa kalikasan at sa iyong sarili. Dito, ang magagandang bagay sa buhay ay simple at kahanga-hanga. Subukan mo maglakad sa mga kalsadang bato, lumangoy sa dagat, at hayaan mong mamangha ka sa paglubog ng araw. Ang Zihuatanejo ay isang napakagandang lugar, isang lugar na hindi mo kailanman malilimutan. Sana maranasan mo ang uh, mahika na ito mismo, ha? Samantala, sana na, sana ang alaala ng paglubog ng araw na ito ay magbigay sa iyo ng inspirasyon. Salamat sa pagsama sa akin sa paggalugad ng tahimik na paraisong ito.